Hindi naman natatanggal. O yan. Bibili ka? Sige, sige. Ay, naman, sir, wala na kami mapapag-follow up na eh. Gawa ng nakuha na daw sir. Sabi ni Martin.
Yung mga eh. Hindi, gaganda man ang pulong namin ni ano eh. Hinamon pa nga nila ako ng kaliwaan. Huwag daw ibigay ko yung pera, ibibigay sa akin diesel. Sabi ko, eh, wala naman akong hawak-hawak eh. Gagawa ko ng paraan para lang ako sumira sa iyo. Ba, anong paraan? Ako na humiram na ng pera doon sa bibili. Bago ngayon eh, dadalawang linggo na yata ay wala pa. Parang ako naman pabalik-balik na rin.
Kaya nga sir, eh, kami naman sir eh, ba, may, pa, may padala naman. Problema nga lang, yun nga lang, hindi natin
Hindi, halimbawa nga hanggang katapusan, wala pa rin, pwede ako magreklamo.
Sige, reklamo na lang. Pero papasok naman po daw darating po ngayon.
Hindi, ako naman eh, ayos, ayos naman ako tumulong.
Hindi naman ho namin kukunin.
Sinabing gagawa ng paraan, kahit wala akong pera, ginawa ko ng paraan. Wala akong mahirap.
Padala naman ho eh.
Eh,
Kung may nasa Lipa na, pwede hindi namin kukunin.
hindi, kahit ako kukuha eh, kahit saan ko pwede kunin.
Kaya hindi na nga eh. Sabi ko, kahit nga kayo na nga kukuha, eh, problema eh, wala po sa kanila eh.
Eh, mahirap kukunin, hindi alam kung saan kukunin.
Yun nga lang, kasi doon doon man sa dyan nila binababa yun.
Sabi ni sir ah, kala ko sabi ni sir no, isang araw eh, nandito na, paparto na daw.
Oo nga, sabi nung isang hapon eh, ngayon hapon daw ang dating.
Sab
Wala, no nga, tinitry po namin kung nandito sa Lipa, eh, wala pa rin daw dumating.
Hindi, sabi po ni sir, eh, ano na, on the way na daw po, dadalhin daw po dito.
Oo, on the way na nga po. Ibig sabihin po, napadala na ng head office sa M C na.
Oo.
Nung tinanong ko sa head office kung na-pick up na po, naka, nakalagay po, na-pick up na po ng W M C L yung logistic namin.
Ay, wala po kayong ano, hindi nyo matatrack po yun kung nasaan. Kasi, patunay lang po ano, mas may kapangyarihan kayo na alamin yun kaysa sa amin.
Na lang po namin.
Kasi sa tunay lang po, wala kaming pambayad, inutang lang namin. Kasi hinamon nila kami ng kaliwaan. Nahiya naman po ako dun sa kausap ko. Lagi ko na, kung ano po yung ako niya sa akin, siya ko rin pong ako sa kanya.
Hello?
Nahiya rin po ako.
Ah, asa ka?
Di, pwede rin naman po sumali ka.
Customer, para hindi kayo mapahiya.
Ay, ayaw ko naman po ng ganun.
Kami, kami makikipag-usap na talaga na ma- baka sabihin niloloko nyo lang.
Para ho may assurance sila talagang may
Hindi po, nangako na kasi ako sa kanya na ako magdadala sa kanya.
Yun naman po pag sinabi natin yung pagbabayad, yun naman po yung obligasyon sadya dahil naman po lagpas na din sa kontrata kung tutuusin.
Opo, yun naman po ay ano na namin, tanggap na namin. Kasi nagkataon po talaga na wala talaga kami pambayad nun eh.
Hindi naman po pwede natin sabihin na pinangako ng kaliwaan.
Tsaka hindi ko rin naman alam yung mga patakaran ng ganyang kaliwaan. Sumunod lang po ako sa, pat- sa sinabi ni sir.
Dahil kaya naman po kayo pinuwersa ni sir, dahil naman po natanggap na.
Oo nga, di kay pagkukulang nga namin yun.
Dahil oh,
Pagkukulang namin yun na ano, kaso naman, ginawa namin ng paraan. Hindi naman sasampung balik na rin namin dito buhat noon. Hindi naman ako nagagalit, Ining. Hindi ako nagagalit. Bilang customer din, may karapatan din ako magsabi ng ano.
tama naman ho kayo. Sa amin naman eh, oo, nakakahiya din nga ho. Eh, hindi naman po namin problema nga.
Mm. Oo, kung sa kwan, eh, sana ay ano,
Kami naman po hindi nagkulang mag-follow up. Eh, pagkatapos pa na pagkatapos ng motor, talagang inano na namin yun, sir.
sa amin at saka sa inyo, mas may alam kayo kaysa sa amin.
Hmm. Hindi naman po, eh, kaya, kaya nung huling uh, usap namin, nagsabi sa head office, sabi ko, priority na namin.
Ako naman, kaya kami nabalik, kung anong sabi ni sir, ah, balik ako talaga kasi kailangan ko rin eh. Kung halimbawa at maipugal doon, masusure ninyo nasa Lipa kahit ako na lang ang pumunta.
Yun nga ho, eh.
Kaso ba't hindi nyo alam?
Hindi mo kasi nagre-trace kung nasa na po ang deliver.
Bakit?
Wala naman po silang inaano. Dahil naman sabi naman po namin deliver.
Ang galing panjente, alam ko nasa na.
Dapat inaalam niyo eh.
<laughs>
Dahil yun naman po ay sa kumpanya.
Tulad yan, pumunta kami dito, hindi pa rin alam, hindi ko pa rin alam kung ano sasabihin ko doon.
Ano naman po yun eh.